Ito, ang ganda trek bago. Lupit niya. Price na ngayon. Paano price nila ngayon? Sale siya ngayon is ayan o. 4,320. Ayan, lupit. Ayan. Oh, pili na. Ito malupit oh, 16,000 oh. Oh. Ganda. Trek niya. <clears throat> Uy, lupit ah. Ito kursunada ko. 4,320 real. Nasa 60,000, 70,000 mahigit. Yun. Mahal ang bike. Ayan bro, pili ka na. Ano ba yung kuskusin natin dyan? Kuskus na ba ngayon yan? Oh. Ay, ito mas mura eh pala to eh. Oh, 3,000 lang oh. Oh. 3,200. 3,228. <clears throat> Mas maganda yung kuwan, yung 4,000. Malaki.
Yun.
Mahaba siya, mas mahaba. Uy, wow. Sale ngayon, titingin tayo. Ganda. Antayin ko muna. Ito, underneath. Magkano ba ito? 2,503. Medium size. Dito tayo, mas maganda ito. 15% siya. Lupit. <clears throat> Uy. Ayan.